Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung balitang huling alas ng Lakers na si Dwight Howard. Dwight Howard bibigyan na ng kontrata ng Lakers ayon kay Jeanie Buss. Pero bago yan, may good news naman ito para sa mga Lakers fan dahil mas maaga ang magiging pagbabalik ni Jarred Vanderbilt. Ayon sa report ni Coach J J Redick, maganda ang nagiging progress ng injury ni Jarred Vanderbilt at nasa ramp-up stage na daw ito, pero hindi pa nga daw gumagawa ng mga contact work ang Lakers forward. Target din daw ng Lakers coach na sa pagsisimula ng regular season ay makakabalik na si Jarred Vanderbilt. Ninote din ni Coach J J Redick na walang setback sa recovery ni Jarred Vanderbilt kaya mas mukhang mapapaaga ang pagbabalik ng Lakers forward na napaulat nung nakaraan na baka by November pa ito makabalik. Siguradong sa pagbabalik ng elite defender ng Lakers na si Jarred Vanderbilt ay magiging isa na naman ng Lakers sa best defensive team sa N B A. Samantala, dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Nakakontrata na si Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. At trending nga po ngayon sa social media ang naging interview ni Dwight Howard sa team owner ng Lakers na si Jeanie Buss dahil gumawa nga siya dito ng paraan upang personal na humingi ng isa pang chance para kunin siya ng kanilang team ngayong season. At ayon nga kay Dwight Howard ay maayos at malakas pa rin nga daw po ang kanyang pangangatawan at kalusugan kaya malaki pa nga daw ang maiaambag niya at magagamit pa nga daw nila siya bilang kanilang center na papalit muna kina Christian Wood at Christian Koloko. Dahil dito mukhang naging epektibo rin nga po ang ginawang pagmamakaawa ni Dwight Howard sa team owner ng Lakers na si Jeanie Buss. Bukod rin nga po diyan ay pinag-usapan rin naman nga nila ni Jeanie Buss at Dwight Howard ang rason bakit nga pumirma si Howard ng kontrata sa seventy-six years pagkatapos nga po nilang manalo ng kampyonato noong twenty twenty. Ayon nga sa inamin ng Lakers owner, meron na nga po sanang nakahandang kontrata noon ng Lakers kay Dwight Howard, ngunit nabigla nga sila nang pumirma ito sa Philadelphia seventy-six. Pero nilinaw rin naman nga po ni Dwight Howard na ang may kasalanan nga po dito ay ang kanyang dating N B A agent na niloko nga po siya. Kaya malaking pagkakamali nga daw ito kaya humingi pa po siya ng isang chance kay Jeanie Buss. Sa kabilang banda kanina may lumabas na balita na ang Los Angeles Lakers ay nagbabalak na makuha si Nick Richards mula sa Charlotte Hornets sa pamamagitan ng trade. Ito ay maaaring mangyari kung si Christian Koloko ay hindi makakapasa sa mga pagsusuri ng N B A. Si Nick Richards ay isang talented na center ay may kakayahang magbigay ng dagdag na lakas sa depensa at offensive rebounds para sa Lakers. Kung hindi maklear si Christian Koloko na may mga isyo sa kanyang kalusugan, maaaring mapabilis ang pag-usad ng trade na ito.
Ang pagkakaroon ng isang solidong big man tulad ni Nick Richards ay makatutulong sa Lakers na mapanatili ang kanilang competitiveness sa Western Conference. Sa kabila ng mga hamon ay patuloy na nag-a-adjust ang Lakers upang matiyak ang kanilang tagumpay sa darating na season. Kung mangyayari ang trade na ito, tiyak na magiging malaking hakbang ito para sa Lakers sa kanilang pursuit ng championship.